At eto na muli tayo sa ating mga kwentong politiwho. Kaya bilang panimula ng linggo, Da Who, ang isang yayamaning politiko ang nagluwa umano ng milyones para tikman ang kaseksihan ng magandang actress.
Wow.
Ayon sa ating scooper, tumataginting na 12 million pesos ang binayad ng bida nating politiko para lang sa isang gabing kasiyahan sa piling ni girl.
Sana all.
Bagamat matagal na nga raw itong nangyari, panalo pa rin sa diskarteng kolokoy ang eksena. Dahil sa ngayon, nakapag-asawa na ang actress ng isang negosyante na naging politiko rin. Nangarap daw itong actress na makapagpagawa ng bagong bahay noon kaya naisipan na patulan ang alok ng mayamang politiko. At dahil taglaway nga raw itong si subject sa alindog ng actress, kahit mala-heavy ang talent fee na animoy 10 kotse na ang katumbas, pinush pa rin niya ang isang gabing romansa.
Wow.
Tila sulit na sulit naman daw ang binayad ni subject, lalo't pareho naman silang nasiyahan. Na kung si subject ay nasatisfy at napakalma ang kanyang katawang lupa, ito naman daw si girl na achieve ng napakabilis ang kanyang dream house sa isang subdivision na hindi inaabot ng baha. Clue, ang politikong galante sa tinikmang eskabetse ay mahuhulaan nyo sa kanyang pera. At ang kilalang babaero sa kabila ng pagiging pamilyadong tao. Badyat.